Magandang araw po sa inyo lahat mga kabayan. So, eto nga po, good news. Pumasok po itong balitang to, bale 4 hours ago. In-announce nga po personally ni Ma'am Maxi Santiago sa kanyang Facebook page yung tungkol po sa resumption ng visa para sa mga OFW na gusto magtrabaho dito sa bansang Kuwait. So, meron kasi dito guys na nilabas ang Ministry of Interior galing sa kanilang X account or yung dating tinatawag natin na Twitter. Okay? So, translate lang po natin siya sa English kasi po naka-Arabic siya. So, allow me to read this po para ma-elaborate ko sa inyo kung ano po ba ang sinasabi dun sa nilabas na official statement ng Ministry of Interior regarding po sa resumption ng visa para sa mga OFW na gustong pumasok dito sa bansang Kuwait. Ang sabi po dito, a joint statement on the resumption of the recruitment of Filipino workers abroad between the state of Kuwait and Republic of the Philippines. So, yun nga po, resumption, it means officially wala na pong ban sa issuance ng visa para sa mga Pilipino na gustong pumasok dito sa bansang Kuwait. So good news po, ibig sabihin pwede na pong makabalik ulit dito yung mga gusto magtrabaho sa Kuwait. So at sabi ko nga po, ito po ay hindi lang po galing sa kung kani-kaninong marites, okay? Ang source po natin dito ay si Ma'am Maxi Santiago at may nilagay po siya dong link sa kanyang Facebook page at chinek po natin personally yung X account ng Ministry of Interior at confirm nga po nilagay nila doon sa kanilang account yung kanilang statement regarding po dito sa mainit-init pang issue na talaga namang inaabangan ng karamihan sa mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga nasa ibang bansa na gustong pumasok dito sa bansang Kuwait. Sabi nga po rito, lifting the ban imposed by the Kuwaiti side and allowing the issuance of all entry visas and work visas for Filipino nationalities. Ang ibig sabihin po nun, lahat nga po ng klase ng entry visa, working visa, ay pwede na po ulit ma-issue sa mga Pilipino ng bansang Kuwait. So, all types of visa po yan ha, for all Filipino nationals. At additional information din po regarding po sa mga domestic helper, nakalagay rin po dito, allowing the recruitment of Filipino domestic workers who have previously worked abroad and have experience. So sa mga domestic helper po, ang pwede lang pong makapasok or pwede pong mag-apply ay yung mga may previous experience. So hindi naman po sinabi ito kung may experience kayo sa bansang Kuwait lamang. Ang sinasabi po rito ay kung may experience po kayo sa ibang bansa, example nagtrabaho kayo sa Saudi, Qatar, or other part of Middle East, Hong Kong, at kung saan-saan, ay pwede po kayong mag-apply dito sa bansang Kuwait kung a-applyan yung trabaho ay domestic helper. Hindi naman po rito sinabi rin, lalo-lalo na sa mga Visa 18, sa mga skilled worker kung kailangan ng experience. Ang sinabi lang po rito ay para po sa domestic helper. At yun nga po, para po sa lahat ng gusto pumasok dito sa bansang Kuwait ay pwedeng pwede na po. Except lang po kung domestic helper tayo at kailangan po natin ng previous experience galing sa labas ng bansa. Kung Visa 18 naman po at mga skilled worker ay wala naman pong sinabing kailangan ng experience. At karamihan naman po sa mga nag-a-apply, normally kapag Visa 18 ay may mga experience na po yan sa Pilipinas. Kasi kapag sa agency pa lamang po ay nasasala na po yung mga application natin, ang hinahanap po nila ay yung may mga experience. Kaya wala po tayong problema sa Visa 18. Ang kailangan lang po natin pagtuunan ng pansin yung mga Visa 20 at dapat po alam natin sa sarili natin na bago tayo mag-apply ay alam natin na mayroon na tayong experience para hindi po sayang yung panahon natin na gugugulin kung sakaling pupunta tayo sa mga agency at mag-a-apply personally. So ito nga rin po yung additional pa na napag-usapan nila sa kanilang meeting recently based on the friendly relations between the State of Kuwait and the Republic of the Philippines and the sincere desire of both sides to strengthen bilateral working relations between the two countries. A bilateral meeting was held yesterday, Sunday, June 23, 2024. So ginanap nga po yung meeting na yan sa Seif Palace sa bansang Kuwait at andun nga po si His Excellency Sheikh Fahad Youssef Saud Al-Sabah. Yun siya po yung First Deputy Chairman of the Council of Ministers, the Ministers of Defense, and the Minister of Interior. At meron din po syempre dyan yung mga delegation ng Pilipinas. Okay, present din po dyan si Mr. Bernard Olalia, Deputy Minister of Migrant Labor of the Republic of the Philippines. The two sides resolved the issue of resuming the import of workers to the state of Kuwait, and after extensive discussion, the following was basically agreed upon. So ito nga po yung napag-usapan nila, katulad nga po nung sinabi ko kanina, yung paglilift ng ban sa mga Pilipino na gusto pumasok dito sa bansang Kuwait at yung pong pag-allow ng pagre-recruit ng mga domestic worker sa bansang Pilipinas, at kailangan nga po kung domestic helper ang papasukin natin ay dapat po ay may experience na po tayo galing sa labas ng bansa. Dinagdag pa nga rin po sa kanilang naging pag-uusap na yung both parties po ay sinabi po nila na bubuo nga daw po sila ng special committee. Okay? Meron po diyang mga member galing from the Philippines at meron din pong from the side of Kuwait. So ito pong special committee na to, sila po yung mga tatalakay, okay, sa mga future na magiging problema regarding po sa labor ng mga Pilipino sa bansang Kuwait. Kung natatandaan niyo po nung 2018, nagpunta nga po sa Kuwait si Alan Peter Cayetano para nga po pirmahan yung bilateral agreement kung saan po ay nakasaad po doon yung mga gusto mangyari ng Pilipinas, kung ano po yung nakalagay dapat sa kontrata ng mga Pilipino, especially po yung mga domestic helper. At kaya nga po sa naging pag-uusap nila Ito nga lang pong nakaraan dito po sa regarding sa resumption ng visa ay nangako nga po yung magiging committee ng both parties na mag-a-adhere daw po sila or mag-a-agree daw po sila doon sa kung ano man yung nakapaloob doon sa bilateral agreement ng 2018 na pinirmahan nila that time. So yun nga po, hopefully ito na nga po yung good start. Okay? So dapat positive lang po tayo kasi alam naman po natin na marami rin po sa mga kababayan ang naghihintay talaga dito po sa balitang ito na pagbubukas ulit ng visa para sa lahat ng Pilipino na gusto magtrabaho ulit dito sa bansang Kuwait. At hindi naman po lingid sa ating kaalaman na iba nating mga kabayan ay talagang maraming sentimiento, okay? Kasi meron po talagang mga negative na nangyari. Pero syempre, on top of all that issue, ang andyan pa rin po talaga yung kagustuhan ng karamihan na makabalik dito sa bansang Kuwait at makapagtrabaho para po makatulong sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas. So, yun nga po, now it's finally official. So, open na nga po ulit ang visa para po sa lahat ng klase ng visa, okay? Visa 18, Visa 20, Visa 22, yun po. Basta halos lahat po ng visa ay open na po. Sa mga nagtatanong po, yung visit visa po ay dati pa po naman yan na open. Parang ilang months ago na po yung nakakalipas, nakapag-open na ulit yung visit visa. Sa mga visit visa 22 na gusto magdala ng family dito sa bansang Kuwait, eh matagal na po siya ulit na open. Okay? So ito nga lang po, recently ang inopen po nila yung Visa 18 at Visa 20. Reminders ko lang po ulit bago po tapusin itong video na to, mga Visa 20 po na papasok ng abroad, dapat po ex-abroad tayo. Okay? So hindi po pwede yung mga bago at walang experience. Kailangan po may experience po tayo at least sa ibang bansa. Hindi po kailangan experience sa loob mismo ng bansang Kuwait. Basta ex-abroad tayo ay pasok na pasok tayo dito at pwede tayo mag-apply papasok ng bansang Kuwait. So yun lang po ang latest mga kabayan. Ngayon po ang date natin ay Monday, June 24. Okay? So ngayon po officially nilabas ng Kuwait Ministry of Interior yung resumption ng visa para sa ating mga Pilipino na gusto magtrabaho dito sa bansang Kuwait. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, abay ini-invite kita na mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated kabayan sa lahat ng balitang OFW na nilalabas natin exclusive lamang po dito sa ating YouTube channel. So yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood at enjoy po sa mga naghihintay. Ito na po yung hinihintay natin lahat. God bless you all at lagi po tayo mag-iingat. Thank you so much at maraming salamat sa inyong panonood.